Good afternoon, guys! Mayroon na naman akong nakitang video, latest video ni Rheina. Nga bago siya kinuha sa Lolo Nestor, na-vlog pala siya ni Kuya Rab at nga time. Andito po, di, ngayon ko pa to nasagap dito sa kay, kay Kuya Rab. Naku! Ang ganda sa interview ni Kuya Rab kay Rheina. Straight na talaga siyang magsasalita, guys. Ay, salamat sa Diyos talaga. At, sa, uh, at tingnan mo si Rheina, guys. Para gid siyang normal na normal. Parang wala na siyang sakit. Go, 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 Rheina. Magpagaling ka. Magpagaling ka, Rheina. Mahal ka namin. Ipipray ka namin lahat, Rheina. I love you, Rheina. Ito po. Sabayan na natin ang short video ko kay Rheina. Ito po, sabayan natin panoorin. Ito.
Natawa si Rheina talaga. Ang galing. Yung kay Doctor Del Press, baka may ano pang follow up. Kailan po yun? Sabihin mo lang ako ate. Online na din. Yung check up
Na maayos na talaga siya. Tingnan mo to guys. So, sa mukha pa lang guys, makita mo siyang straight na talaga guys. Para mukha na siyang walang sakit. Mm.
Hindi ko pa na ano, takot na ng check up. Kaya tutulong naman natin tayo. Pagkausap siya, ma.
Kamusta?
<clears throat>
Sat Sri Akal. Intindihan mo yan? Ano? Ikaw daw, Sat Sri Akal.
Galing. Indian word yun, Indian word.
Ang ganda naman ni Rheina.
Eight, go, ten.
Oh.
Bot-botan ba?
Four, four, ten.
Ah, galing ha. Dalawa ka ni, ano,
Bago ginawa si Rheina sa kanyang lolo Nestor, na vlog na to ni Rab, ito na to.
Pag, ano, Sabado, ka na lang future kay, ano, ate, pero tapos linggo, ako nakapagkita sa'yo para turo na Indian word.
Ito.
Gusto mo punta ng India, sama ka sa akin. Yeah?
Matalino kaya to si Rheina.
Pero ayaw mo nang umuwi. Magaling ka na, umuwi ka na. Pag magaling na, nauwi na.
Galing na nga. Galing na talaga.
Ayaw talaga niyang umuwi. Naku, ang lakas sa ulan namin dito.
Hello. Kumusta? Ano yung kanta mo?
Straight na talaga siyang musagot.
Ayaw mo? Kay tagal kitang hinanap-hanap,
<laughs> Ang ganda naman ni Rheina.
hinihintay at pinapangarap.
Nakismile yan yan.
Ngayong nakita kay bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana
Parang hinaharanahan si Rheina. Agay.
magbabago. Puso't isipan ko'y para sa iyo.
<laughs> Ang ganda talaga si Rheina.
Ibig ko sa'yo, di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-ibayo. Buong buhay ko'y inialay sa'yo. Kapag wala ka ay wala na rin ako.
Katawa siya. <laughs>
Thank you. Tawa-tawa sila.
Katawa siya. Agay, patay.
Rheina, ang gastos nyo ni Ate Roda. Pagkain mo to ha? Pambayad mo sa renta dito. Ha? Bigyan mo sa kanya, five thousand. Mama mo yan eh. Ay, ang grabe, ang bait naman. Ang bait naman ni Mama.
Binigay niya.
Pati ka talaga.
<laughs>
Ang pera. Naghati ka talaga. Anong bibili mo dyan? Baon mo? Galing naman ni Rheina. Kinakausap mo si Kuya Nico, di ka man na, di ka naririnig. Sige na, Rheina, hindi na ka namin napadayin. Napunta na kami.
Sige.
Oh, may ano ka? Diaper. Ay, diaper. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Rheina. Sige, Ate Roda. Tapo kami.
At dito guys, nagtatapos ang akong video, short video kay Rheina.
Pag, ano, Sabado, punta na lang kay, pero tapos,
So, bye-bye po. And don't forget to subscribe my channel. Bye-bye!